World.
Sa aton sini nga mga kabombo, istoryahan naton paano bala magsaulog sang Christmas sa isa ka lugar nga historically ginatawag nga Bohemia. Isa ka landlocked nga pungsod didto sa may Central Europe, no? Ang ining Czech Republic sa aton nga mga kabombo. Ang pungsod ginapalibutan sang Austria sa naidalom nga bahin, Germany sa western part, Poland sa northeast, kag Slovakia sa southeast. Ang ini nga lugar, hilly or burubanglidon ini, no, sa aton sini nga mga kabombo, and ang capital city is Prague. Ang iban pa gid nga mga lugar diri sa aton nga mga kabombo, ang, or I mean, gin-recognize ini as an imperial state sang Holy Roman Empire sang 1002, kag nangin kingdom sang 1198. Sa aton nga mga kabombo, mangin kaupod naton aton sining Bombo International Correspondent direkta sa may Czech Republic. Mangin kaupod naton diri sa aton sining nga pagpangalagad si Bombo International Correspondent Ariel Funa. Sir, maayong gab-i from Iloilo, maayong adlaw dira sa imo. Upod mo si Bombo John.
Sir John, mayong gab-i man da sa inyo.
Oo. Ano oras dira sa inyo, sir, subong?
Subong mag-ala 1, 5 minutes to 1. Advance lang kamo dira sang mga 7 hours sa Pilipinas.
Oo. Kumusta ang sitwasyon sa Czech Republic?
So far, subong okay man. So, naga-snow na. Gapululuti na ang palibot na diri sa Czech Republic.
Okay. Sa inyo, diin ka gid nakabase dira, sir, sa Czech Republic subong?
Sa Prague mismo, sa Prague.
Sa Prague mismo. Okay.
Yeah.
Kumusta? Paano magsaulog sa Christmas ang mga pumuluyo dira, sir?
Pag magsaulog sila sang Christmas, bali gatililipon sila sa ila man panimalay. So far, wala man sila sa mga meeting place nga kasunod sa aton nga may ara kita ya, ano, lugar nga ginakadtuan. Sila, palo lang, very, ano sila, very familiar, ano lang, oriented sila. Sila-sila lang pamilya naga-celebrate.
Wala sila sang mga pareho sa aton diri nga may Christmas party taya bisan diin?
Oo, hindi pareho sa aton nga kita tanan Pilipino, kasuno sa amon di nga mga OFW, may ara kami ya sang ano, sang Christmas party nga gatililipon mga Pilipino. Pero sila ya nga mga Czech, ano lang, o occasionally lang siguro sa ilang mga kumpanya, pero maghambal ka nga mag-celebrate sila-sila, wala, bali pamilya lang gid.
May mga Christmas bonus man dira na, sir, kung pareho sa aton din.
May ara man, may ara man. Oo, may ara man.
Okay. Ano ang kalabanan nga mga pagkaon nga ginahanda sa ilang pagtipon-tipon na dira?
May specialty sila every Christmas. So, karpa, may gid mismo ang ila ano, ginahanda sila. Tapos din may mga ano sila, mga gina-bake na mga cookies, mga amo na. Kay tradisyon nilang karpa, ila na anay palutawon sa petsa 24, pagka petsa 25, amo na na, lutuon nila ng karpa. Inabutang nila na sa tub, palutawon anay, din lutuon. Din ang kaliskis, daw ginahambal nila nga, ano, paswerte sila, ginatago na nila sila wallet.
Ang himbis niya?
Oh, himbis ang karpa. Oo.
Oo. Ti ginapamala guro anay, no? Daw budlay man nga basa pa
Oo, pamalon anay kag ginano nila sa wallet nila.
Oo.
Amo nila nga tradisyon.
Okay.
<laughs> May pamahiin man sila.
<laughs> May ano na, may numero nga dapat nga daw pareho diri sa aton, dapat 12 ka prutas, 13 ka prutas. Ang ila ya, ang himbis sang karpa, dapat may numero gid na o kung isa, pwede na?
Wala man, wala. Depende. Depende pila mo ibutang, te amo lang na.
Okay. How about ang ining pagsimba, abi, may ara man sila sang pagsimba, may mga decorations man sa mga Christmas trees?
Yeah, oh, may ara sila, gabutang man sila decoration. Then, ang first Advent nila, amo na, gaobra sila sa para daw, ano, decoration sa lamisa nila, amo na ilang, ano, nga, ano, sa ila balay. Pero may ara man, ginaano man nila diri, gina-honor, por sila sa isa ka city, may ara sila biggest Christmas tree daw, amo na.
Ang ila nga balay may mga Christmas trees man or mga Christmas lights man, pareho sa aton diri?
Yeah, may ara, oh, may ara man sila. Ga ano man sila. Pero sa about sa pagsimba, wala sila ya sa, pero sa aton simbang gabi, wala na sila.
Ati unique niya sa aton nga mga Pinoy yang simbang gabi eh. Oo.
Oo.
How about ang pagpati kay Santa Claus, may ara man sila sina, pareho sa aton di?
Yeah, oo, may ara man sila, may ara sila sina.
Oo. Okay. Sa pagselebrar nga ini, sir, ano kalawig ang ilang nga selebrasyon? Ikumparar mo diri sa aton, kita diri, ber months pa lang may Christmas na tayo eh.
Yeah, September pa lang kita <laughs> nagaumpisa na. Sila mismo, ano, pagtapak sang Advent, first Advent sa November 30, amo na na pag-start sang ilang, ano, Christmas.
But before that, wala pa man anay sang mga selebrasyon.
Wala, wala, oo.
Okay.
Wala, wala.
Okay. How about ang mga malls and mga tindahan nila dira? Kumusta?
Yeah, naga-decorate man ang sa mall, nagapatunog man sila sa mga Christmas music. Amo man na.
Okay. May mga Filipino communities man nga ara dira?
May ara, sir, may ara, may ara sila.
Mga
May ara kami diri, may communities kami. Then sa petsa 6, sa sunod nga Sabado, may ara kami nga tipon-tipon, Christmas party sang mga Pilipino diri.
Sa kamo iya, why man kamo iya ginadumilian abi to celebrate Christmas sa Filipino way?
Wala man, wala man. Wala man sa amo na.
Oo. Sa ano, anong kalabanan nga relihiyon dira, sir, sang mga taga Czech Republic?
Mostly, ano ka, sila, atheist sila eh. Di sila mahilig magsimba. Sa kadamo sa simbahan, di, wala halos may gasimba nga Czech.
Oo. Ang mga simbahan nga mga daw kadlagko nga mga katedral, daw amo na?
Oo, oo.
Ti ginaano na lang nila Ginaano na lang nila na?
masyado na, may gasimba. Naobra na lang daw, museum na lang, bisitahan, daw amo na lang na bala. Tourist area na lang.
Ti kamo iya nga mga Pinoy?
May ara gasimba gid ang Pilipino. May ano man kami di, may Filipino priest man nga na, ano, na gin-assign di.
Ah, okay.
Oo.
Kung numero, abi, sir, sa mga Filipino nga ara dira, sa nabal-an mo, mga pila ka bilog ang mga Pinoy nga ara da?
Latest ko na nabal-an, almost 12,500 na ang Filipino nga ari di.
Damo man gali, no?
Oh, sa bilog nga Czech Republic.
Ah, okay. So, anong kalabanan nga trabaho sa mga Pinoy dira?
Mostly ara sila sa manufacturing.
Ano ang mga produkto nga gina-manufacture sini nila, sir?
Mga ano, mga auto parts kay may pinakadako di nga ano, ano tawag ni, manufacturing sa auto ang Skoda. So mostly amo na. Kag sila man ga-supply sa other country like Germany, mga near East, yeah, France, no, mga parts ng auto.
Okay. Kung magkilit-anay abi sila, no, pareho sa aton di magsugat-anay ta, we greet sang Merry Christmas dira sa ila, paano sila mag-greet sang Merry Christmas?
Ila hambal sa Vesely Vánoce. Amo na pag ano nila, pag-greet.
Vesely Vánoce.
Vesely Vánoce. Yeah.
Okay. Pila ka na ka tuig da, sir, Pila ka na ka tuig da Czech?
nila Merry Christmas. Ano sa na, 16 years na ko di.
16. Okay.
Yeah.
Diri sa Iloilo, sir, taga diin ka gid?
Mandurriao kami.
Ah, Mandurriao. Ti nakapuli-puli ka man diri sa Iloilo lately?
Yeah, twice a year nagapuli ko.
Oo. Ang imo family dira naman or diri sila?
Ari na di, ari na diri sila sa Czech.
Okay. Sir, basi may gusto ka tamyawon diri sa Iloilo nga nagapamati kag nagalantaw sa imo subong diri sa aton nga pagpangalagad.
O, sige, tamyaw ko da ang mga kaisahan ko, Ramos Mandurriao, amigo ko si Jude Alamudin, ag mga dati ko nga ano, katrabaho. Merry Christmas lang da sa inyo tanan, ah.
Okay. Sige. Sir Ariel Funa, salamat and Merry Christmas sa inyo dira sa Czech Republic.
Sige, same to you, Bombo Jan. Merry Christmas man da sa inyo tanan sa station, ah.
Oo. Thank you gid. And Maayong hapon dira sa inyo.
Thank you, thank you. Okay, sir. Oh, Maayong gab-i dira.
Okay.
Salamat.
Sige, sige. Si Bombo International Correspondent Ariel Funa, direkta sa may Czech Republic.